Ang pangalan nila?
Lucila Bautista po.
May kasama po kayo sa nasunugan?
Hindi po, yung anak ko po.
Yung anak nyo po. So, paano po nag-start yung sunog po?
Ay, dyan po sa bakanteng lote.
Opo. Sa bakanteng lote. Mga ilan po yung nasunugan po?
Marami po. Hanggang four, hanggang fifth floor.
So, may mga tumulong na rin po ba sa inyo ano?
Meron naman po si Madam, sabi nila si Madam daw yun. Si Mayor.
Opo. So, Nay, ano po naman po masabi nyo na darating po ang ating Yorme Isko at ah, Vice Mayor Chi Atienza natutulong po ngayon?
Naku, nung ko pa yan inaantay eh.
Hmm.
Bakit po, Nay?
Nung ko pa yan, si Papa, baka patulungan niya yung anak ko.
Ah, paano po? Pan, pan po natulungan?
Pang, eh, pinaalis na nga, pinapaalis na nga po kami diyan kasi nakakasagabal. Eh, wala naman pong pera pang upa. Kasi po, buyuda na po.
Nay, sa, saan ba kayo nag-stay dyan sa harap mismo?
Opo, na kami na lang po nandiyan dyan nakatent na dalawa na lang po kami kasi wala po kami pang upa. Siyempre po, kung iu yung perang ibib, iu, iuupa, paano naman po makakapagtinda yung anak ko?
Nay, na paano nga ulit yung isda natin, Nay?
Eto nga po eh.
Ay, grabe. So, nagtitinda po kayo ng isda?
Yung anak ko po, nagtitinda po dyan sa Ilaya.
Ano nangyari?
Hmm.
Patingin?
Nasunog po. Ayan po ang ebidensya.
Tatlong, tatlong, tatlong banyera yan, di ba, Nay?
Dalawang box.
Dalawang bag.
Mm, de, ubos ang puhunan, Nay.
Wala na po natira. Kaya nung araw na nasunog yung anak ko, di alos hindi namin makausap. Kasi nagde-tempo depo noon na nasunog.
Mm.
Buti na lang po, wala pong nadisgrasya. Wala naman po nasaktan. Ang sa akin lang po, damage lang inano sa amin. Eh, ang problema po, yung paninda ng anak ko, eto po, talaga pinicturan ko yan. Kasi, naawa ko sa anak ko eh. Wala naman akong magawa. Kasi katulong lang ako. Kung sino-sino na nga nilalapitan ko para makatulong sa anak ko.
Nay, anong mensahe mo ngayon na pupunta si Ma'am, ah, si Vice Mayor?
Yorme at
Oh.
Ayun lang po.
Vice Mayor Chi Atienza.
Ay, idol na idol kita. Lagi ako nanonood ng ano mo, vlog mo. Yung kumakanta kayo ni Vice. Kumanta siya. Idol kita. Sana tulungan mo yung anak ko, Vice, Mayor. Ikaw lang ang, ang inaantay ng dito sa lahat ng mga nasunugan. Sana lang yun ang inaantay ko. Maawa ka sa, sa anak ko. Kasi wala na po siya kasama eh. Siya lang po ang nag-ano sa mga apo ko. Ako po katulong lang. Kasambahay lang ako. Sana maawa ka naman sa amin. Tulungan mo yung anak ko. Idol na idol kita. Ikaw lang inaantay namin.
So, pa pabalik naman, an, parating na naman po ang ating ah, future na magbabalik na Yorme Isko at ating future Vice Mayor Chi Atienza.
Ay nako, siya lang po ang nakapagpaganda ng Divisoria.
Diyan, excited.
Excited na ba kayo, Nay, na pa- sa pagbabalik ni Yorme?
Diyan po nagtitinda yung anak ko sa Ilaya ng isda.
So, vendor po, vendor po.
Vendor po yung anak ko.
Pero gusto po si Yorme Isko Moreno.
Ay, naku, idol, binoto kayo ng presidente yan eh. Sana lang na, kung siya lang nanalo, walang problema.
Noto. So, ngayon pong nagbabalik, magbabalik ang ating Yorme Isko, ano pong masasabi niyo?
Okay. <laughs> Okay na okay ka. Isko, idol kita kahit nung hindi ka pa, hindi ka pa tumatakbo, artista ka pa lang, idol kita.
So, ngayong ano, yung sitwasyon nyo ngayon, nung before at ngayong naka, ah, yung bago na nakaupo si Yorme, bago po nakaupo si Yorme, ah, I mean, ano pong pinagkaiba noon sa yung nawala si Yorme?
Malaki, malaki ang pinagbago.
Ah, katulad ng alin po?
Yung kalsada, yung kalinisan, naayos niya yung mga, mga vendor. Anak ko, nakita niya yan eh. Nakita niya yan eh. Di ba nag-ano siya dyan? Nakita siya, nakita niya. Sabi ko, nak, pag nakita mo naman si Yorme, sabi mo, idol niya, picture mo siya.
So, ano po masabi niyo sa mga naninira kay Yorme Isko Moreno?
Ay, nako, huwag ka maniniwala doon.
Biglang nagalit.
Ano? Si Mayora, sabi, huwag ka na rin tumakbo. Hindi.
Nay, tumaas bigla boses mo ah.
Hindi, kasi doon ako nagalit eh.
Pero na, ikaw ba, isa ka sa suma- sumisigaw nang bumalik ka na?
Bumalik ka na, Diyos me.
Ayan.
So, paano pag inoperang kayo, Nay?
Hindi, maraming, maraming, maraming salamat.
I mean, hindi. Inoperang kayo ng kabila. Sasabihin, oh, bigyan ka ng pera.
Ay, nako, nagpunta siya dyan.
Ayan, tumaas ang boses ni Nana.
Alam mo ba, Cosme, may nagsabi ni Kagawad ng mga tao dyan, dumating si Mayora, wala pong katao-tao. Saka parang ano siya, parang nagmamadali siya, ganun.
Oo, di ba? Sabi ko sa inyo.
Hmm.
Hindi ko siya pinicturan kasi ako si,
Kailangan man maibalik ulit si
Yorme.
ikaw lang, Cosme, masaya na.
We have to go back, we have to back our
Sana na tulungan mo yung anak ko, nakiusap lang ako kay ano.
Uh, salamat. I, I hope na marami pang tumulong sa inyo
Ano yun? Ano yun, sir?
Kailangan maibalik uli ang ang dating mayor na hindi naman nag hindi naman nabago, hindi na wala sa puso't isipan ng tao ang pangalang Yorme.
at uh, makaahon po kayo. So, may awa ang Diyos.
Still, uh, we have to uh, be aggressive to put again in the ano in the good right position our mayor, because he is the only one mayor that I can uh, say it na
Para naman sa
Maraming salamat po, Nay.
personally he can uh, improve and all the all the problem in Manila, he control it, he settled it, and everything is because of the command and leadership of our Honorable Mayor Isko Moreno. Nakasama ko yan before. That was, uh, ano, during of, ano, of uh, showbiz career niya, dahil uh, I'm one of the staff of the one of the actress in in I have uh, with gathering with him in uh, ano, That's Entertainment.
Marami po.
So, I'm glad to see him again, and hopefully, through our, ano, through our co- co-Manileños, we put again back our Honorable Yorme or uh, Isko Moreno, because he is the good person and good leadership, leader and good implementator and everything. He is a, a good man and good.
Ano naman po yung masasabi niyo sa katandem niya ngayon na si Vice Mayor Chi Atienza?
Well, actually, I'm, uh, I cannot say anything about, uh, Vice Mayor Chi Atienza because, uh, this is the first time she ran, okay? But in the other side, I know that Yorme cannot get any, uh, uh, ano, what you call it, assistant or ra, ano, other companies or companionship without, ano, alam niya kung ano ang, ang, uh, kanyang maitutulong, maiambag sa kanilang, sa pagiging, uh, liderato ng ating punong lungsod ng Akama ng Maynila. Now, I believe in also na si Vice uh, Atienza ay meron din po siyang magagawa pagkat he is a professional.
Mm. Yes.
And then as, as a matter of fact, as being a professional, she knows what's the right, what's the good and bad. For me, pag sila nagsama siguro, we get the Manila more, more successful and satisfied. Everything is all smooth, everything is fine, no matter what else, because andyan sila.
Under your Isko. Under your Isko.
Oh, yun.
Thank you po. Ayun po, Tay! <laughs> Narinig ko, Tay!
Ay, ma'am, walang yan yung mother ko.
<laughs> Ayan si Vice Mayor. Yan. <laughs>
Ma'am, oh, ay, po pala yun nandyan.
Ayan. Oh. <laughs> Kinikilig si tatay.
I'm sorry. I'm sorry, ma'am.
Nakikinig ako sa'yo dito eh. Ang galing-galing mo na eh. <laughs>
Ayun.
Ma'am, kasi, ma'am, I don't, I'm sorry.
Bakit puro? Galing ni tatay, di ba?
Nakikinig pala.
Oo, ang galing nga.
Nakikinig lang ako dito sa loob eh.
Kaya nga po.
Kumanta ka.
Mamaya kakantahan ka niya.
Tayo. Ay, hindi kasi di ba nag-aano kayo doon kayo sa gitna, kumanta kayo eh. Ay, nakikinig ako ng lahat ng ano niyo, ma'am.
Malapit na si Yorme, malapit.
Oo, ma'am.
Eh, kanino to? Galing na.
Ma'am,
Ang galing ng bata, marunong magpa-perma.
Ma'am, picture tayo.
<laughs>
Napakinggan mo ba ang sinabi ni Tatay Bay?
Narinig ko, nandito ako sa loob ng kotse, nakikinig.
ano sabihin, tinatagot mo?
Galing talaga ni tatay. Hindi kita ginugulo dahil sayang mga shots.
Ako po, hindi po magaling.
Yeah.
Ako po, di niyo po nadinig.
Pero,
Narinig ko rin kayo,
Narinig ka rin
pero,
nandito lang ako.
po.
alam niyo, ma'am, like I said, uli, ulitin ko, pagka kayong dalawa ni Mayor, awag tandem, Because of, because of, ano, of your, uh, uh, yung inyong educational achievement, your ano, eh, kumbaga sa ano po, eh, mas marami pa ho kayong mai-implement, mailalagay na maayos at iaayos na dapat ayusin sa lungsod ng
Ma'am, ako dito lang lang. Picture tayo, picture tayo.
At livelihood.
Maynila. Yes.
Ay, nako.
Yan ang bababa natin dito. Para mga marites, hindi na magmamarites
Ay, magmamarites
At isa pa ho,
na walang ginagawa.
na.
isa lang po ang ano ko, Vice, kung sakali pong ano, at hindi sakali, maluluklok na ho kayo. At hindi ho, tayo ho ang magtutulungan.
May awa ang Diyos. Picture tayo.
Tama.
I love you too.
<laughs> Maiyak-iyak si Tatay.
Tay, what is your first impression now nung nakita niyo na si Vice Mayor Chi Atienza?
I'm glad and I'm surprised that she's there inside of the car.
Isa pa tayo.
I thought, ano, I thought expecting he, she's, ano, heard all my saying. Kasi, I don't expect also na siya yung nandiyan sa loob.
Love you. Yung ano ko po, ma'am.
Very down to earth din po ba?
I'm super.
Kasi po ito po.
And then, I'm glad dahil meron na, meron na kaming, ano, ikalawang ina ng lungsod ng Maynila.
Yung po yung paninda ko. Po ng anak ko, nasunog po lahat. Kayo pupuntahan namin ni Yorme. Antabay. Ito po, ma'am.
Yun.
Di ba? You're the second, ano, mother of the city of Manila
Ma'am, ayan.
Galing ni tatay.
in the future.
Ayan.
Ano, future, in the present.
Ayan po.
And hopefully, matatapos po ang ating eleksyon with your smile, with your, ano, appreciation, your all, uh, impression, you are the best.
Kasi kat-, alam naman po niya yung kala, ano na.
Kanina pa nagdada.
Ang galing mo, tatay. Ingat.
Pasensya na po kayo kasi meron po akong injury sa may balang po ko. Hindi.
Alam naman po.
Pero sa ano, marami ako katulad ng mga ibang ano,
Ayun na si Yorme.
Ano?
ay, nasurpresa niyo ako, ma'am.
Eto.
Hindi ko ina-expect na ang aking makakahari pala ba? Nakikinig lang po pala.
Teka lang muna po, tayo. Meron lang ako.
Ayan na, ayan na siya, ayan na siya, ayan na siya.
Ayun na si Yorme. Ayun na si Yorme.
Wait lang, bye!
Vice.
Ay,
Yung anak niya.